Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. So guys, narito po ang kanyang katanungan. Madam, magtatanong lang sana ako kung meron bang pampalaki ng ari. May kaliitan ng aking alaga at gusto ko sanang madagdagan ng kaunti para naman mas marami akong mabai na mapasaya ng husto. Maraming salamat po. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber at wag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanyang privacy. So ayon sa kanya, kung meron ba raw pampalaki ng alaga niya. At ginawan ko na lang din ito guys para na rin pangkalahatan kasi maraming nagtatanong talaga sa akin. So ito na ang pagkakataon na makita nyo o baka makita nyo ang videong ito at magkaroon kayo ng kaunting idea man lamang. So guys, ayon sa aking pagsaliksik para sa tanong ng ating isang subscriber, walang magic na formula o produkto na napatunayang epektibo para sa palakihin ang piston ng lalaki na ligtas at pangmatagalan. Ngunit may ilan sa mga alternatibong pamaraan na sinasabing nakakatulong. So ang ibig sabihin guys, yung sinasabi dito na walang magic formula o produkto, yun po yung mga nabibili na mga supplements o mga ano, ito po ay wala pong katibayan scientifically, no, bakit wala po siya, no? So ibibigay ko sa inyo ngayon is yung talagang pang medical talaga, no? So narito ang mga alternatibong pamamaraan na sinasabing nakakatulong sa pagpapalaki ng piston ng lalaki. Yun ang tinatawag na penile enlargement o pampalaki ng ari. So ano nga ba ang penile enlargement o pampalaki ng ari? Ang penile enlargement ay isang medical na proseso na maaring isagawa sa pamamagitan ng ilang iba't ibang pamamaraan. Narito ang ilan sa mga pangunahing paraan at kung sino ang maaring magpagawa nito at ang mga pangunahing impormasyon sa kung anong uri ng doktor ang gumagawa nito. So narito ang iba't ibang paraan ng paggawa. Number 1, Ang silicone implant. Ang silicone implants ay isang flexible na device na ini-implant sa loob ng ari ng lalaki upang magdagdag ng haba at kapal. Ito ay semi-permanent at maaring tanggalin kung kinakailangan. Kung ayaw mo na, pwede siyang tanggalin. Ito ang isa sa mga mabilisang paraan ng penile augmentation, ngunit mas mataas ang risk ng komplikasyon kumpara sa ibang pamamaraan. So ang ibig sabihin, pinakamabilis siya na paraan, ngunit ito naman ay merong risk na komplikasyon kumpara sa mga ibang paraan na sasabihin ko. So ito po yung number 1, silicone implant. Kayo lang po yung mamimili. At ang number 2 naman, injectable fillers naman ito. Isang injectable fillers tulad ng hyaluronic acid para magdagdag ng kapal. Bagamat mabilis ang proseso at hindi kasing invasive ng isang operasyon, kailangan ng maintenance dahil natutunaw din ang filler sa paglipas ng panahon. So ang ibig sabihin, kapag injectable ang pipiliin ninyo, no? Ibig sabihin, darating ang panahon na matutunaw na siya, mawawala na yung bisa niya. So ang ibig sabihin, aanuhin mo na naman, magpapa-inject ka na naman. Para din yan sa mga kababaihan, yung sa ilong minsan na yung tinatawag na injectable. Halimbawa, 6 months, tapos bigla na naman siyang mawawala. So, sasasakta ka naman. Yun ang parang narinig ko sa isa kong kakilala eh. So, yan po yung number 2, yung injectable fillers naman ito, no? Ini-inject doon sa piston para mag-ano siya, yung magdagdag kapal. At ang number 3 naman, fat transfer o fat grafting naman ito. Sa prosesong ito, kumukuha ng taba mula sa ibang bahagi ng katawan ng pasyente, kadalasan sa tiyan o hita. Ang taba ay ini-inject sa ari upang madagdagan ang circumference o kapal nito. Ang taba ay likas sa katawan kaya mas mababa ang risk ng komplikasyon. Ngunit maaaring kailangan ng karagdagang injeksyon sa hinaharap. So ang ibig sabihin din pala, parang sa number 2 injectable fillers din pala na pagdating ng panahon baka may karagdagang injection na naman sa hinaharap. So yan po yung number 3, fat grafting o fat transfer naman ito. At ang number 4 naman natin, Ang tinatawag na dermal graft naman ito. Para sa mas permanenteng enhancement, gumagamit ang ibang surgeon ng dermal grafts mula sa sariling tissue ng pasyente o mula sa mga donor tissue naman ito. Ito ay inilalagay sa ilalim ng balat ng ari upang magbigay ng mas malaking circumference at natural na texture. So ito po yung tinatawag na dermal grafts naman ito. At ito naman, sino ang maaaring magpagawa ng penile enlargement? So, no, sino ang may karapatan o sino-sino ang pwedeng magpagawa nito? Number 1, lalaki na nasa tamang edad at may magandang kalusugan. So, yan po yung number 1, no? Lalaki na nasa tamang edad at may magandang kalusugan. At dapat magkaroon ng konsultasyon sa doktor upang malaman kung ang operasyon o procedure na ito ay angkop para sa kanya o para sa iyo. So, ang ibig sabihin sa number 2, dapat na kumonsulta muna sa isang espesyalista, no, sa doktor, para malaman kung ang operasyon o anong mga bagay ay angkop para sa iyo o sa kanya. So, yan po yung ano, sino ang maaaring magpagawa, ano? Sinabi ko na, yung nasa tamang edad at may magandang kalusugan. Kasi kapag hindi maganda ang kalusugan, magkaroon ng komplikasyon. Yan. At ito naman, anong uri ng doktor ang pupuntahan o ang gumagawa nito? Ang number 1, urologist at plastic surgeons naman, no? Ito ang pwedeng puntahan ninyo o magpakonsulta sa isang urologist at plastic surgeons. Ang mga doktor na mayroong expertise sa mga ganitong uri ng operasyon sa Pilipinas, maaari ring magtanong sa mga hospital o specialty clinics na nag-aalok ng cosmetic surgery para sa pampalaki kay Manoy. Ngunit siguraduhin na accredited ang doktor at may sapat na karanasan at nasa rehistradong klinika para sa kaligtasan at maayos na resulta. So ang ibig sabihin, kailangan nating saliksikin kung ito ba ay rehistrado. Kasi marami na ngayon na mga nagpapagawa kung ano-ano na yun pala is mga hindi naman totaling scammer, hindi magagaling. So kung magpapagawa man lang tayo, doon na talaga sa talagang specialized talaga siya doon para doon sa ano na yan. Kasi kung kani-kanino lang tayo, masasayang lang yung pera natin, lalo na kung isipin natin doon, napakamura doon. Pero yun pala, ang nangyari na sa piston natin ay na ano, nasira lalo, napinsala, imbis na makakatulong sa pagpalaki, nagkaroon ng pinsala. Kaya Kung magpapagawa tayo, talagang pag-ipunan natin. Huwag kayong mag-alala guys, tapusin nyo itong video ito dahil sa bandang huli ay sasabihin ko kung ano yung magkano ang mga maaabot niya, no? Yun lang po ang aking masasabi sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung nasa mga magkano. So, yan po yung dapat na puntahan, no? Na yung may mga sapat na karanasan at rehistradong mga klinika para sa kaligtasan at maayos na resulta. Ibig sabihin, para naman maganda yung resulta niya. Hindi kayo magsisisi sa ipapagawa ninyo. At ito naman ay pangkalahatan. Kung interesado ka, magandang magsimula sa konsultasyon sa lisensyadong doktor para maipaliwanag ang mga risk, benepisyo at kung anong angkop na procedure para sa iyong pangangailangan. So, ang pinaka-unang step na gagawin natin ay magsimula sa konsultasyon. Kahit saan po, pwede po kayong pumunta sa mga hospital, magtanong po kayo doon kung sino yung, meron yan, kumpleto yan sila dyan guys, yung urologist o mga plastic surgeons. Magtanong lang kayo sa tawag dito, call center, hindi call center, anong tawag dito, information desk, no, meron doon kung nasaan ba itong, sino bang pinakamagaling na ano dito, plastic surgeons na sa ano, sa mga itong cosmetic, no, cosmetic surgeons, kung saan, sasabihin naman ninyo yan, sasabihin niya sa inyo kung ituturo niya kung anong saan yun. So yan po ang pangkalahatan na kailangan ng konsultasyon para angkop sa procedure para sa iyong pangangailangan. At ngayon, dito naman sa ating panghuli, magkano naman ang aabutin dyan sa Pilipinas, ang halaga? So, ayon sa aking pagsaliksik, ang halaga ng pagpapalaki ng ari ay nag-iiba depende sa uri ng procedure o anong klaseng procedure, anong ipagawa mo, ilang inch ba ang dapat gawin, no? Kaya yan, depende po yan sa uri ng procedure. Ang surgery ay maaring nasa pagitan ng 200,000 hanggang 500,000 pesos o higit pa. Yun na nga sinabi ko na, depende sa complexity at reputasyon ng klinika. Depende rin yan sa doktor kung talagang ano siya, yung anong tawag dito, very familiar siya, no? Ang gagawa sa iyo ay talagang medyo may kamahalan yon kasi yung reputasyon niya. Kaya Yun ang tinatawag na doctor's fee dahil sa sobra niyang familiar, parang si Belo halimbawa, yung mga ganong doktor, talagang medyo merong kamahalan, pero talaga namang satisfied kayo sa magiging resulta dahil talagang mga professional sila, hindi kayo magsisisi. Yun lang naman talaga ang dapat nating isipin na kapag naglabas tayo ng pera ay talaga namang maganda yung resulta. So yan po, no, nasa 200,000 to 500 hanggang 500,000 pesos. Depende na yun sa reputasyon ng klinika. Meron naman ang dermal fillers o non-surgical options ay kadalasang mas mababa pero maaaring kailangan ng mga periodic sessions naman ito. So meron pong hindi dinadaan sa mga o operasyon, no, non-surgical na gawa, yung kagaya yung dermal fillers na yung mga ini-injection lang. Pero yun nga lang, ang ano lang doon niya is darating yung panahon, halimbawa 6 months lang siya, 1 year sessions lang siya, gagawin na naman siya. Ibig sabihin, hindi yung permanente. Kaya mas mahal talaga yung permanente na, no, kaysa mga injections lang na yung periodic session na ginagawa na after 1 year, after 2 years, o mag-ano na siya, yung mawawala na siya, ang bisa niya. So, nasa inyo lang din yan. So, ang pinaka the best ay magkaroon ng personal na konsultasyon sa klinika o doktor para makakuha ng eksaktong presyo at alamin kung ano ang mga saklaw ng gastos tulad ng anesthesia at follow-up ng mga konsultasyon pagkatapos magawa, no? So, yan po guys, ang aking maipayo doon sa nagtanong sa akin na meron po na magpapatunay na meron talagang pampalaki. Yun nga lang, dadaan talaga sa mga operasyon at sa scientifically talaga, no, na hindi yung kung saan-saan na lang yung nagdi-DIY kayo, yung kayo-kayo na lang ang nagpapalaki na napaka-delikado po yung ganun. So, at saka yung mga supplements, depende na lang sa inyo kung ano kayo, kung malusog naman kayo, pwede kayong uminom ng mga supplements. Pero, ano, obserbaran nyo lang kung meron ba talagang, meron bang anong resulta. Ilang taon na kayong uminom pero wala namang resulta, ipanahon ng itigil para naman hindi magkaroon ng mga komplikasyon sa parating inom ng inom ng wala namang resulta. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking topic ngayon at paalala lang, hindi po ako isang doktor. Sinasagot ko lang po ang tanong ng ating isang subscriber at sinaliksik ko lamang ito.
Kaya hindi po sana natin sabihin na kumpleto po ito at meron pa talagang mga kung ano-ano. Kaya dumalaw po tayo, magpakonsulta po tayo sa isang espesyalista para ibigay sa inyo ang buong impormasyon. Maraming salamat at hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!